Ako'y nakatutok sa pagkain. Problematic talaga yung pagkain. Gusto ko talaga tulungan ang ating marginal farmers para bumagsak ang presyo dito sa mga syudad. Hirap na hirap ang ating mga nanay at talagang kapos sa cost of living, sa kataasan ng bigas, ng mga bilihin. Kailangan gawan natin ng paraan na bumaba at napaka-importante niyan. At ang recommendation ko nga, eh, wag lang ayuda na hindi naaasahan, na limos-limos lang at barya lang ang pinagmumudmod. Ano kaya gawin na natin yung ating mga mangingisda at mga magsasaka, kahit karampot lang, bigyan natin ang sweldo na naaasahan nila na kahit papano yung kanilang kinikita ay maging sapat para sa pamumuhay. Ganon din sa ating mga social stipend, palawakin natin yung 4Ps, hindi lang ayuda na bigla-biglaan, na minsanan, kundi yung naaasahan para makapagplano sila ng buhay. At naaawa naman ako, kailangan na may dignidad ang Pilipino pagkat hindi naman tayo tamad, gusto natin magtrabaho. Konting tulong nga lang.
Senador Imee,
Ano pa? Ano yung tanong? Palagay ko inaayos naman. Nagkaroon kami ng budget hearing, maayos naman po. So, unti-unti naman nasosolve yung mga problema nila. At katulad ng sinasabi ko, ayokong kumakampi, sana magkaisa na sila.
Senador Imee, ano po masasabi niyo sa pagkakapirma ng kamakailang anti-agriculture economic sabotage?
Ay, natutuwa ako.
Idugtong lang natin doon sa gusto ninyong isulong pag kayo po ay nakabalik po sa posisyon doon sa pagkain po.
Ang akin, napakarami natin batas. Maganda naman yung batas miski dati. Kaya lang, wala naman na didemanda. Wala naman na kukulong. Ang tagal-tagal na ng batas, 2015, 2016. Wala naman nakukulong, wala naman napaprosecute. Eh bakit naman ganon? Teka. Teka, at ako'y naliligo na. Pasensya. Okay.
Ano po yung panawagan niyo doon sa mga smuggling agricultural?
Okay, so ang sinasabi ko sa bagong batas, mas mabisa to, mas matindi ang mga parusa. Sana naman magkaroon tayo ng enforcement. Doon nagkukulang eh. Maganda nga yung batas, eh hindi naman pinupursige. Wala naman nahuhuli, wala naman nakukulong. Ang dai-dai ng pangalan na binigay ng mga smuggler, ng ating mga media. May address pa, merong pangalan pa ng korporasyon at bodega. Wala naman nahuhuli. Eh bakit ganun? From 2015 hanggang ngayon, ilang taon nang lumipas, magsasyam na taon, wala pa rin nahuhuli, pambihira. Kaya sa palagay ko, yan na ang dapat gampanan ng ating mga iba't ibang investigative at prosecutorial agencies.
Kung kayo po ibibigyan ng pagkakataon na maisama po doon sa Ano na yun, na batas na yun, na manunungkulan po doon, ano po yung mga matutupad ninyo na?
Hindi ako mambabatas po ako, hindi ako pulis.
Okay.
Oo. Sa NBI na yon at saka sa DA, magsumikap sila, yung Bureau of Customs, kayo ang tinuturo, hindi na daw smuggling, kundi mismo yung opisyal sa customs ang tumitira. Nakaka-nervyos naman itong mga tinuturo nila.
Thank you po, thank you po.
Wag naman sana kasi nawawalan ng loob ang ating mga magsasaka, hindi nabebenta ang kanilang ani. Eto nga, binabagyo kami ng matindi sa Ilocos Norte, yung Batanes, pati yung Cagayan. Underwater po sa kasalukuyan, tangay lahat ng ani at lahat ng itinanim ay nawala. Sa loob sana ng 2 linggo, mag-aani na. Abay, bigong-bigo dahil nga underwater ang buong norte. Kaya eto nga, ang ating mga problema, napakatindi ng extreme weather, itong climate change, kaya't kinakailangan talaga tulungan natin ang ating mga magsasaka at saka sa ganyang paraan, maibabagsak natin ang presyo. Hindi importasyon ang solusyon. Ang tunay na solusyon ay yung mga sariling atin na mambubukid.